Guys, ito naman po yung ating mga Japanese Shamo Tanaka line. Yan, laki na oh. Ito, ililipat ko na to sa farm kasi masikip na sila sa kulungan nila. Ayan, oh. Masikip na, hindi na makagalaw. Yan, maraming salamat kay Saldis TV. Binigay lang po sa atin yan. Laki ng butsi oh. Oh, laki ng butsi oh. Lakas kumain eh. Ayan. Japanese Shamo Tanaka line. Babae at lalaki guys. Ito lalaki. Ito babae. Yan, kaya lang magkapatid yan. So hindi sila pwede mag-breed. So ang problema ko ngayon, kung paano kukuha ng pang-partner dito, eh, ang mamahal nito manok na to. <laughs> Yan, pero may paraan yan. Gagawa natin ng paraan yan para makapag-breed tayo. Yan, ganda na. Laki na guys oh. Parang kailan lang. Ayaw ko nang bitawan to nung pumunta ako sa lugar ni Saldis TV. Baka magbago isip. <laughs> Kasi nga binigay lang sa atin yan. Ayan. And then ito po yung Rhode Island naman na binigay sa atin ni Sir Danny Ong. Yan, sisiw lang din ito nung binigay sa atin. Ayan oh. Ngayon ay ang lalaki na rin. Oh. Yan, ililipat ko na rin ito doon. At masikip na rin sila sa kanilang kulungan. Ayan. Yan po. Yan, puntahan naman natin yung malalaki at magpapakain tayo doon. So, paalis pa lang po ako. Papunta pala ako sa ating mini farm para magpakain ng ating mga alaga. Yan, update lang po sa ating mga alagang manok. Yan. Yan guys, so nandito na tayo. Pasyalan muna natin sila bago tayo magtimpla ng pakain. So ito po yung tatlong hens na Rhode Island na ibinigay din ni Sir Danny Ong. Yan sila, malalaki na. Ito ay pwede namang itlog, kaya lang hindi pa natin binibigay. At kulang ako sa rooster kasi si Kenny the Roger ay nahihirapan po dun sa 10 nauna nating Rhode Island hens. At hindi niya masampahan lahat. At parang isa dalawa lang yata yung nangingitlog sa ngayon. Kasi nga parang humina siya sumampa, hindi niya masampahan lahat. Yan, so naghahanap pa ako ng additional na rooster na makakatulong ni Kenny the Roger. Yan. Then ito pa po. Yan, lalaki na rin oh. Yan yung binigay din to ni Sir Danny Ong. Yan, mga maliliit pa to nung binigay sa atin pero ngayon ay malalaki na. Ito future ano to? Future tandang, future rooster. Yan yung dalawa na yan. Yan, mga future rooster natin yan na Rhode Islands. Yan, salamat Sir Danny Ong. Kung nanonood ka, ito na po yung binigay niyo sa akin. Malalaki na oh. Oh, ito. Yan.
Ito. Yan, pero ito mga to, malapit na sila mapaalis dito. <laughs> Malapit na kayo mapaalis dito. At ito po kasi ay intended sa ating Japanese Shamo. Kaya binili ko po itong kulungan na to. Pinasadya ko po talaga ito na mataas at medyo malapad para po doon sa ating Japanese Shamo. So ito ay scratch pen natin to. Pagka dinala ko na rito yung dalawang Shamo, ito ay ilalagay ko na sa scratch pen to mga to. Yan. O, teka lang. Mamaya kakain kayo. Yan, puntahan natin yung iba. Jasper. And then, ito pa. Galing din kay Sir Danny Ong. Yan. Dumalaga na rin, no? Nung nakuha ko to ay maliliit pa rin to. Pero ngayon, dumalaga na rin. Yan. Mga Rhode Islands din yan. Yan. So, ganyan po ang mangyayari dun sa ano, dun sa nakakulong dun sa paglalagyan ng Shamo. So, i-scratch pen ko na sila pagka dinala ko na dito. Baka mamaya or bukas ay dalhin ko na yung Shamo dito kasi masikip na sila sa bahay. Yung kanilang cage ay pang-ibon yun. <laughs> Masikip na sila. Yan, ito. Ito po yung mga nauna. Yan, ito po yung mga nauna natin doon sa mga bago sa channel ko. Ito po yung mga nauna kong Rhode Islands. Ito. Ito si Kenny the Roger. Yung sinasabi ko. Yan. Humina kumasta guys. Yan. Matanda na kasi ito eh. Oh, parang humina siya sumampa at isa dalawang itlog lang na kolekta ko. Eh, 10 itong hens na kasama niya rito. So ibig sabihin ay hindi niya nasasampahan na maayos lahat. Ayan. So naghahanap ako ng additional na rooster para makatulong niya. Ayan po sila. Magtitimpla muna tayo ng ating ipapakain. Ngayon po ay magtitimpla naman tayo ng ating ipapakain sa lahatan na to. Kasama na yung Muscovy duck natin and lahat po ng manok dito. Ayan. So since naubusan po ako ng fermented Madre de Agua, and ito po yung ginawa ko nung nakaraang araw. Pangatlong araw pa lang yata nila ito. So 3 weeks po kasi ako nagfe-ferment. Hindi ko po siya ginagamit. Naghihintay ako ng 3 weeks. Hindi ko po kasi naasikaso kaya naubusan po tayo ng fermented Madre de Agua. Pero ito, nag-umpisa na po uli ako mag-ferment. Ayan po siya. So since habang hinihintay po natin yan na hindi pa pwedeng gamitin, ay ito muna ang ating timplada. Ayan. So meron po tayong kalahating kilong Integra 3000 pellet. Ayan, kalahating kilo po yan. And then hahaluan nyo ng dinurog na katol. Hindi, joke lang. <laughs> Eh, para sa lamok yan. <laughs> Nailagay ko lang yan dyan. Ayan. So, saan na ako? Ayan. Kalahating kilong Integra 3000. Tutunawin lang po muna natin to. So yan, ay lalagyan natin ng tubig.
Yan, tubig. I-dissolve lang natin. Yan, hintayin natin matunaw muna. Ayan na guys, tunaw na. Na siya. So, ang idadagdag natin dyan ay ito, yung darak sa mais guys. Darak sa mais, 21 pesos per kilo. So, imbes na darak na galing sa bigas or galing sa palay, ay darak na mais ang ating ginagamit. Yan. So, ito po, since sa pangkalahatan po ang ating titimplahin, magtitimbang tayo ng 1 1/4. Yan, 1 1/4 po ang ating tinitimpla. Para sa lahat na po yon. 1/4. Ayan guys, labo. <laughs> Ang dumi, ang dumi. Ayan, so 1 1/4 guys. Ayan, 1 1/4 na darak sa mais. Hahalo lang natin dito. Halo natin. Ayan. So yun. So ito guys, itong timplada ko na to. Yan, disclaimer lang po, hindi po ito pang palagi. Yan, talaga ang main diet po nila ay fermented Madre de Agua. Yan, yung mga pananim po natin na fermented Madre de Agua. Yun nga lang po, masyado po tayo na busy ng mga nakarang araw at inaasikaso po natin yung ating muling pagbangon. Ay hindi po tayo nakagagawa ng fermented Madre de Agua, kaya naubusan po. Kaya ito lang po muna ang ating ipapakain sa kanila. Yan. Ngayon, ang idadagdag po natin dito, ako po kasi ay every other day ako naglalagay ng Vitamin Pro. Every other day. Yan. So kahapon po ay wala silang vitamins. So ngayon po ay maglalagay tayo ng vitamins. So ito po, 1 kilo at 1/4 na darak sa mais na may kalahating kilong Integra 3000. So ito na po ang ipapakain natin sa pangkalahatan. Pato, manok. Yan. And then ito po, Vitamin Pro. Yan, nagbibigay po tayo ng vitamins every other day. Dati po nagbibigay ako sa tubig. Kaya lang napansin ko na nasasayang, hindi nila naubos. So naisip ko, mas maganda ilagay sa pakain para at least ay ubos talaga nila at makukonsume nila yung vitamins. Kasi sayang din guys, medyo pricey din to. Medyo mahal po. Ito 650 po yung ganito. 650 yung isang ganitong kalaki. So medyo mahal, sayang. Ngayon, ang gagawin natin ay i-dissolve natin dito sa tubig. And then itong tubig na to ay siyang ipambabasa natin dito sa ating darak sa mais. Yan. So ganito po, isang kutsara. Yan, isang kutsara po ang ating nilalagay.
Ayan. Ayan guys, isang kutsara yan. So hahaluin natin dito. Hindi ko po nilalagay dito kagad kasi hindi siya magi-evenly distributed. <laughs> Evenly distributed. Yan, mas maganda kasi pagka dinissolve muna natin sa tubig and then saka natin ipangbabasa dito sa ating darak sa mais para talagang malalagyan niya lahat. Ayan. So yan, ganyan po. Ayan, ayan na guys. Yan, so again guys, every other day ha, hindi po araw-araw. Ganon din po sa kambing. Yung pinakita ko sa inyo, molasses, asin at Vitamin Pro. Hindi po araw-araw yon. Every other day po tayo. Ayan. Po, pwede rin 3 times a week. Kung kayo po ay medyo nagtitipid, katulad ko. Yan, pwede po 3 times a week. Ayan, so ito ngayon ang ipambabasa natin dito. Ayan. Babasahin natin yan. Diba? So, evenly distributed siya, guys. Pagka powder kasi na inilagay natin siya dito, kahit haluin natin, may mga part na hindi nalalagyan talaga. Not unlike yung nakahalo sa tubig, talagang manunuot yan sa lahat ng sulok. <laughs> Ayan. Ayan guys. So ito na siya pagka nahalo na. Ayan, yan po itsura niya. Ayan. Diba? So yan po ang ating pakain. Wet feeding po tayo. Kasi nag-i-introduce po tayo ng fermented Madre de Agua para masasanay sila, madali silang sanayin sa fermented Madre de Agua pagka wet feeding ang kanyang kinakain. Yan, so tara guys, pakain na natin to sa ating mga alaga.
Ayan guys. Ito po yung ating mga nakasala ngayon ng mga breeders. 10 Rhode Island hens at ito si Kenny the Roger na humina sumampa. At isa dalawang itlog lang ang nakukolekta natin. Yan, pero pag nakahanap tayo ng isa pang rooster ay magiging okay sa alright din yan. Yan sila oh. Lalakas kumain guys oh.
Ayan. So yan lang po ang ating sistema sa kanilang lahat. Simple-simple lang naman guys. Yan. So yung darak sa mais naman ay malaki rin katipiran yon dahil 21 pesos per kilo lang. Pero syempre mas matipid kung meron tayong Madre de Agua. Pero yan, malapit na yon. Nakakatatlong araw na <laughs> tayo. And gagawa na ako ng gagawa ng fermented Madre de Agua. Kasi natigil nga po tayo sa paggawa. Simula pa nung nawala yung ating mga baboy. At parang nawalan ako ng gana <laughs> na mag-ferment. Pero ngayon, I'm back on track. Kabokal's is back online. So yan, gagawa na ulit tayo ng gagawa ng fermented Madre de Agua para sa ating mga manok. Nalimutan ko na may mga manok pa pala ako. Ako po ay tinamad ng gumawa ng fermented Madre de Agua nung nadisgrasya po yung ating mga baboy. Nawala po sa aking ulirat na meron pa pala ako mga manok na dapat pakainin. And then ngayon ay meron na tayong Muscovy duck. So mas lalong kailangan po natin gumawa ng gumawa ng fermented Madre de Agua para makatipid tayo sa pakain. Yan, sana po nag-enjoy kayo. Yan po, i-share ko lang po sa inyo yung aking sistema kapag wala po tayong fermented Madre de Agua. Ayan, so meron po tayong alternative. So palagi po may paraan. Ayan, basta diskarte lang para makatipid tayo sa pakain. Ayan, diskarte lang. Marami po tayong magagawang alternatibong pakain. So sa ngayon nga po ay darak sa mais ang ating ginagamit. Ayan. Ayan, so maraming salamat po. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng Solid Kabokal's, sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating channel, and sa mga subscribers ko po, maraming salamat. Sa mga viewers ko po dyan na hindi pa nakasubscribe, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then hit nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan guys, so magpapaalam tayo. So muli, ito yung Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos sa siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!